Nasa kalagitnaan ako ng pagtatrabaho nang biglang bumigay ang aking barena. Bago pa naman ito. Tingnan nyo guys, ang parteng ito ng barena ay umiikot. Dapat ay masikip ito. Ngayon ay maluwag na, tingnan nyo. Parang may nag-loose thread sa loob, hindi ko alam. Hindi ako marunong mag-repair nito. Ipapakita ko sa inyo guys kung anong naging problema. Ilalabas ko yung kanyang talim. O yung tatlong bakal na umiipit sa drill bit. Saan ko kaya pwedeng ipa-repair ito? At eto na nga, tingnan nyo guys. Ang dulong ito ay maluwag. Gumagana pa naman ang makina niya. Malakas pa yung ikot. Pero eto na ang problema. Sa dulo ng barena ay may tatlong bakal na pang-ipit sa drill bit. Ayan, yung dulo na yan. Lumuwag yan. Kapag binuksan mo siya, lalong lumulubog. O nakita nyo? Ay nako, paano kaya ito? Wala pang isang buwan ito nang mabili ko. Nasira agad, nakakainis. Pero mabuti na lang meron pa akong isa, yung luma. Ito ang ginagamit ng tatay ko nung nabubuhay pa siya. Mabuti na lang nakita ko pa ito sa baul, mas malakas ito. Kaya lang ay kalawangin na, pero maganda pa ang takbo. Kaya naman natapos ko ang trabaho dahil dito. Ay, thank you naman. At ang pamangkin ko nga dito ay nangungulit.